Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa unti-unti na nga daw nakakabawi ang Philadelphia 76ers sa NBA. At ang balita naman patungkol sa trade ni Buddy Hield papunta sa Phoenix Suns. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa unti-unti na nga pong bumabawi ang 76ers sa NBA. Well, kung matatandaan nga natin mga kaballers ang naging performance ng Philadelphia 76ers ng nakaraang season, ay masasabi natin mga kaballers na hindi nga ito naging maganda. Napunta nga ang Sixers sa pinakaibaba ng standings na masasabi natin na mukhang hindi naman nga nagbigay ng sense ang kanilang ginawang malaking movement sa kanilang prangkisa. Kaya naman maraming ang fans ang nadismaya sa kanila ng nakaraan, ngunit sa ngayon nga po sa pagsisimula ng NBA season ay kasalukuyan na nga mga kaballers naging maayos na ang kanilang rotation at galaw sa kanilang performance. Sa kanilang nga pong sunod-sunod na panalo ay kasalukuyan nga pong sila na nga ngayon ang nangunguna sa Eastern Conference. Malaking bagay nga po ito kung susumahin dahil marami ngang mga eksperto ang nakakapansin na mas naging malakas na nga ang kanilang team literal. Dagdag pa dyan ang pagtaas ng improvement ni Tyrese Maxey na kasalukuyang nag-average na ngayon ng 33.7 points na sinamahan pa ng nakajackpot sila sa pagkuha kay VJ Edgecombe na isa din sa tumutulong sa kanila pagdating sa opensa. Kaya talagang masasabi natin na unti-unti na nga silang nakakabawi sa liga ngayon. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balitang trade ni Buddy Hield papunta sa Phoenix Suns. Sa ngayon nga po mga kaballers ay alam naman natin na mainit ang usap-usapan patungkol kay Devin Booker papuntang Golden State Warriors. Ito ay dahil na rin naman sa wala na ngang ibang nakikitang paraan ang ilan sa mga NBA analyst para magkaroon muli itong si Booker ng pag-asa na makabalik sa pagiging championship contender. Napabalita na rin naman nga po mga kaballers na medyo alanganin nga ngayon ang pinapakita o performance ni Buddy Hield sa Warriors dahil sa inconsistency nito na siya namang nakakaapekto sa momentum ng Golden State Warriors ngayong season. Kaya naman literal nga pong ginagamit ngayon ng mga eksperto itong si Buddy Hield na maging pangunahing pain ng Golden State Warriors sa pagkuha kay Devin Booker na alam nating pareho nga silang posisyon. Sa ganyang paraan nga po mga kaballers ay hindi nga ito malabong mangyari, lalo pat malaki ang mababago sa Suns at Warriors kapag natuloy ang trade na ito.
Bukod pa dyan, mataas pa rin naman nga po ang trade value nitong si Buddy Hield dahil sa magandang performance nito ng nakaraang season. Kaya labas mga Warriors fans, sang-ayon nga ba kayo mga kaballers sa magiging trade na ito? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lang muna mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.